Sumakay sa May sumakay sa ano ko. May sumakay guys. Grabe, may sumakay oh. Yung trailer ko. Kumakok siya na yun. Binutas niya yung ano ko, yung side curtain ko. Boss, hindi kita marinig, boss. Grabe guys, hindi ko napansin no. May sumakay sa akin guys. Putay na, kinakatok niya ako para ihinto yung truck. Grabe ang mga tao dito sa Europe guys. Tingnan nyo oh. Ayun siya oh. Ayun siya oh. Grabe guys, ginagawa niya. Kayo sumasabit na guys oh. Hindi ko alam kung paano ano dyan. Baka tumalon bigla yan. Putang ina. Ayun, ayaw ihinto ako sa may pulis. Woo! Putang ina, napasukan tayo ng mga ano guys. Ngayon, pinipigilan niya akong hinto yung truck. Hindi ako hihinto hanggat walang pulis. Pinusinaan ko yung pulis. Ayan oh. Grabe. Grabe talaga yung mga magnanakaw. Woo! Putang ina. Parang Turkey to, boss. Parang Turkey to. Kasi ni Tur- Turkey yan, oh. Tin- Turkey din ito isa, oh. Turkey, pa Turkey to. Ginaganito niya yung kamay ko, eh. Tingnan mo, itong, ano, eh, binabagalan niya, oh. Binabagalan niya. Oo. Ito, binabagalan niya, oh. Binabagalan niya. Inaantay ko nga yung pulis. Oh, yung truck driver. Kasabwat niya to guys, oh. Kasabwat niya yan. Yan, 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 yan. Kasabwat niya. Grabe to. Turkey yan eh. Turkey to. Kasi yung kamay niya, nakita ko, talagang Arabic yung ano niya eh. Yung kamay niya eh, nag, uh, alam ko yung sign ng huminto ka saglit, sabi niya sa akin eh.
May mga baril sila. Hmm. Dito tayo, cover tayo. Yan na. Nana ng mga pulis. Whew. Ayan, dami ng pulis guys. Grabe.
Was hast du geladen? What do you have inside the truck?
Tobacco, sir.
What?
Tobacco.
Tabak?
Yes.
Tabak?
Tobacco.
So, so weiter. Kommt man auf der Autobahn, oder? Kommt einer von der Autobahn? Fährt man auf der
Wow. Yan na. Tinira na guys. May pumasok doon sa truck ko. Ayan o. Ikutan tayo ng pulis guys. Dahil tatakbo natin daw doon sa gasolinahan. Yan, daming naka-escort na pulis. one, two, three, four, five. Grabe. Abalang ginawa niya sa atin guys. Tanggal na.
Da, Handschuhe, jetzt schon aufmachen dann. Open.
Aha.
Passport.
Da wird schon nicht.
Afghan, Türkisch. Afghan. Das ist Farsi, oder? Farsi. Tun.